Yan, vinisit ko yung lupa ni Angelica. Diyan lang, oh, sa bandang dyan yung main road. Main road niya. At siyempre, manggahan. At yung daan dyan, oh, papunta dito, hindi pa tapos. At ito yung lupa niya.
Wow!
Yan, itong poste na to. Poste na yan at yung poste dito, yan. Diyan. Tapos poste dito hanggang doon. Yan, yung poste doon. At syempre, mga dyan. Idodrone na lang natin kasi hindi natin kita. Kasi ang dami pang, yan o, mga dumi-dumi. Oh. Yan, andun yung drone natin. At paliparin na lang natin at picturean natin sa taas-taas.